Nahuli na ang suspect sa brutal na pagpatay sa isang dalagitang minartilyo sa Caloocan. Ang suspect tinangka rin daw halayin ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ikaw ay naaresto namin sa salang pagpatay. Ikaw ay may karapatang manahimik.
Hindi na pumalag pa ang 40 anyos na si Rafael Allison nang arestuhin ng mga pulis sa Barangay 18 sa Caloocan City. Si Allison ang tinuturo ng ilang testigo na sospek sa pagpatay sa 17 anyos na si Daisy May Notario. Lunes nang mapatay umano ni Allison ang kapitbahay na biktima matapos hatawin ng martilyo sa ulo. Nahulihan din ng ilang ebidensya ang sospek.
Meron po siyang bag at ito yung bag po ay naglalaman yun sa isang short na mayroon pang blood stain na possible na itong short na ito ay yun din po yung suot niya nung nangyari po yung insidente.
Base sa investigasyon, panghahalay sa dalagita ang unang plano ng sospek. Natakot daw ang sospek nang magsisigaw na ang biktima kaya pinukpok niya ito ng martilyo sa ulo.
Nanlaban naman po itong biktima kaya hindi po niya sa katuparan. But again, kami naman po ay nag-request ng genital examination para yung agam-agam natin na nahalay ba itong biktima. So, pending pa rin po yung resulta.
Sa pagkakaaresto kay Allison, itinuturing na ng Caloocan Police na sarado na ang kaso. Sinampanan ng reklamong robbery at homicide ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.